Nakalimutan lahat dinadaan sa akin.
Maraming nagtatanong mga idol kung paano ba daw ikabit itong dividing network na ito dito sa ating setup. Dahil mayroon tayong dalawang speaker, dalawang tweeter at saka isang uh, Bluetooth na amplifier na D one hundred. So paano ba daw ito ikabit mga idol itong uh, four hundred watts na dividing network na ito na two-way? So may nakalagay dito mga idol na treble, uh, positive saka negative at saka bass o bass, uh, positive at saka negative, at saka mayroon siyang isang input. Yan. So two-way dividing network. So ang tanong dito mga idol, paano ba ito ikakabit? Dahil two-way lang daw ito. So simple lang naman mga idol ang pagkabit nito. So tuturuan ko kayo mga idol kung paano ito ikabit. So sundan nyo lang ako mga idol para malaman nating lahat. So unang-una mga idol, magsisimula tayo dito sa speaker natin yung dalawa. No? Dalawang speaker. So ang gagawin natin dito mga idol, mayroon tayong wire dito, yan oh. Mayroon tayong dalawang wire, positive at saka negative. Dito sa isang speaker na ito. At saka dito sa isang speaker, mayroon din tayong uh, positive at saka negative. So ang gagawin natin dito mga idol ay itong positive ay pagsamahin natin. Yan. Pagsamahin natin yan. Yan. Pagsamahin na natin ay baliktad. Ito pala yung positive. Itong pula. Positive to positive. Yan, i-parallel natin mga idol. Tsaka itong negative naman. Yan, simple lang to. Pagsamahin din natin itong negative at saka negative. Yan. Yan, mayroon na tayong positive at saka negative. So, itong tweeter naman, ayan, tabi muna natin to, ito, ito. Itong tweeter ay pagsamahin din natin yung positive at saka positive. Itong puros pula. Basta positive to positive. Yan, pagsamahin natin silang dalawa. At saka itong negative. Yan. So, ganun lang kasimple mga idol. Very easy lang.
Yan. So negative to negative, positive to positive. Ayan, so ito ang ating dividing network mga idol. Yan. So ito ating speaker. So ikakabit na natin siya dito sa may nakalagay na base. So ang positive ay sa positive dito, positive. At saka itong negative. So ito na mga idol, ah, ikakabit ko muna itong uh, speaker natin. Itong mga wire ng ating speaker dito sa positive. Dito sa may nakalagay na base, yan oh. Positive at saka dito sa kabila negative. Mayroon naman siyang plus minus. So isuksok nyo lang dito mga idol oh, sa may butas yan. At saka pag nasuksok nyo na ay higpitan nyo na. Yan, para humigpit siya. Yan. Higpitan. Kung mayroon kayong maliit na screw, mas maganda. Ako kasi ako kasi ay wala akong screw kasi kutsilyon lang yung ginagamit ko. Yan. So dito sa negative naman, yan, mayroon naman siyang uh, nakalagay na negative. Yan. Ganyan lang. Yan, dito sa negative niya. Uy. Di nagdikit. Yan, dito sa negative, ganun pa rin, isuksok. Yan, be sure lang mga idol, hindi sila magdikit silang dalawa. Baka ma-ground. Yan, tapos higpitan. Yan. So mahigpit na. Yan oh. So ito ang sa speaker. Yan oh. So depende sa inyo kung anong uh, sistema ng pagkabit nyo dito. Yan. So sa akin kasi pinagsama ko yung positive at saka positive sa dalawang speaker at saka negative at saka sa kabila negative pa rin. So pagkatapos ay dito isuksok. So itong tweeter naman natin mga idol ito. Yan. Pinagsama na natin to. So ang positive ay ganun pa rin, no? So isuksok natin dito sa positive at saka negative. So isuksok natin muna mga idol. So yan na. Oh. Yan na, medyo malaki lang yung mga speaker wire ko pero okay lang yan. Mas maganda nga yung malaki. So ito mga idol, optional lang ito kung bumili kayo ng dividing network or hindi. Total naka Bluetooth uh, uh, amplifier naman tayo. Dahil sa setup po nito mga idol ay ginamitan ko siya ng dividing network. Yan oh. Mayroon siyang dividing network. So dito naman tayo mga idol sa input. Yan oh. Yan sa input.
Mayroon siyang positive at saka negative. Yan o. Positive at saka negative. At saka dito naman sa ating uh, Bluetooth, kukuha tayo ng output dito. Ayan. Dito. Dito mga idol sa ating Bluetooth, may nakalagay siya na di maklaro. Mayroon siya nakalagay na four to eight ohms. So dito tayo mag kukunik. Yan o. Speaker four to eight ohms. So ito, itong uh, dito sa primero, dito sa una. Yan o, may nakalagay dito sa kabila na four to eight ohms. So maglalagay tayo dito ng kanyang wire. So mayroon naman siyang sariling wire mga idol, yan o. So isasaksak natin dito. Yan o. Saksak natin siya. Yan, saksak. Oh. Mayroon na tayong output dito. At saka siyempre dito sa input ng ating dividing network. Yan. So ganun pa rin mga idol. Negative, uh, positive at saka negative. Yan o, may pula at saka itim na wire. So ikakabit natin mga idol at saka ma-sound check natin. Yan. Positive. Positive. Yan na. Higpitan. Very simple. Yan. At saka dito sa negative. Yan. Simple lang. Napaka-simple. Hmm. Yan. Uy, balik. Tanggal. Yun. Pumasok. Yan. Hmm. So matigas na. Yan na. Ito lang mga idol, ito lang ang ating simpleng koneksyon. So uulitin natin. So nanggagaling dito sa output ng ating ampli, nagkuha tayo dito sa sa woofer niya sa four to eight ohms na speaker output dito. So makikita naman natin mayroon siyang four to eight ohms. At saka papunta siya dito sa input ng ating dividing network. Yan, sa input. At saka dito naman sa bass ay yung dalawang speaker na yan. At saka itong uh, tweeter Itong dalawang tweeter natin ang ating kinabit. So positive to negative. So isa-sound check natin ito ngayon mga idol para malaman natin kung maganda ba kaya ang kanyang tunog. So mga idol, ito na ang ating uh, sound check ng ating uh, D I Y na Bluetooth uh, speaker na mayroon siyang dividing network. So titirahin natin ang Slow Jam Remix. So i-volume natin ito mga idol ng uh, kalahati lang. Yan, kalahati lang. Hindi naka-Bluetooth na tayo sa ating uh, cellphone, connected nito. So i-play lang natin para marinig natin ang tunog. Kung ano kaya ang tunog ng may dividing network. Let's do it mga idol. Yan, tumira.
From the Queen City of the South, this is J L Pro Audio Lights and Sound.
So kalahati pa lang mga idol, pero parang mapupunit na tong speaker na to.
Sana ay nasa
Ito ang tunog na mayroong dividing network. Yan.
Nakakarating.